Ha? Diyan lang yan. Hapon tayo mga friend. <clears throat> Hanap na naman tayo ng mga kakaibang mga makabigyan na naman tayo ito ng leklay ng dagat. Nag-iba yung dagat ngayon. <clears throat> Ayun. Ito. May kakaiba rin to. Ah. Puti. Pero binabali ko ayaw mabali. Ah. Maganda kasi ngayon. Pag mga unang Martes ng buwan, mga una Martes, Miyerkules, ay ano pala, Martes or Biyernes. Laki oh. Ay, Yesu, malaki, friend. Hmm. Kahoy ng dagat. Ito naman ang kahoy ng dagat. Ganyan ang kahoy ng dagat. Ito naman yung ano, kahoy ng dagat. Kahoy ng dagat. Nandun pa kaya yung ano? Parang wala na, no? Yung kahoy. Na alitaptap. Wala na, no?
Kubo ko yan ah, dito.
Dami namin nakuha ngayon. Kuha tayo tayo. Nawala na. Yung bahay ng ano. Dalawa oh, nagsilip. Uh, makita pa ulit tayo ng ano. Daming mata. Mata ng dagat. Bubuga na naman siya ng ano. Ganda ngayon kasi bumubuga na naman ang, ang dagat. Bubuga na naman ng mga mutya yan. Ayun, malaking ano na ipo-ipo. Mga hanap natin dito, yung mga kakaiba. Kaya lang, kailangan maliksi yung mata mo dito. Hmm. Ito rin maganda oh. Nabutasan na. Hirap din pa. Yung nakita kong dating ano eh. Ano ng dagat. Makita sana ulit tayo ng malaki. <clears throat> Nawala na people yung bahay ng Tamilok. Natakpan na. Nandito lang yun eh, bahay ng Tamilok. Ngayon wala oh. Takpan na ng mga ano.
Makikita lang dito yung mga mata. Mata ng dagat, bayuko. Ay, kailangan maliksi yung mata natin ito. Oh, nakipaglaro ng dagat. Kita niyo yan? Asan na? Ayun. Ito na lang muna mga bayuko ang ating dadamputin, friend. Baka makadampot naman tayo ng kakaiba nito. Wala, wala akong lagayan. Yun. Marami na naman, oh. <clears throat> Kailangan nga magpakita. Wala, wala tayong lagayan. Ang mga mutya, mga people, pagka oras na para sa'yo, makikita mo talaga yan. Pag nakita, pag ma, ano, para sa'yo yun. Uy, daming malalaking mata. <clears throat> Ayun. Ah, ayun. Ito na lang munang kukunin natin. Dito ko na lang lagay sa tsinelas ko. Ayan. <clears throat> Laki, oh. Hmm? Ito. Ito. Ayan. Tulis, oh. Ano rin yun? Kakaiba rin to, people. Um, nagbubuga ang karagatan ngayon ng mga mutya. Ito, oh, kakaiba. Daming kakaiba ngayon, people. Oh, yes. Ito. Ito. Daming binigay. Ay, tsinelas na lang muna ang dala ko. Daming, daming mga ano ngayon. Daming mga kakaiba. Kaya pag pumunta ako ng karagatan, kailangan lang maliksi lang mata mo dito. Para makita mo yung ano. Ayun, oh. Mata. Mata ng dagat na lang muna kunin natin. Ito. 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 Ito pa. Oh, diba? <clears throat> Walang tao, gaano. Ganyan ako maligo, people. Yung walang tao, tingnan nyo, oh. Walang tao. Walang katao-tao ngayon. Ayan. Uy. Ano yung ano ko, pinaghirapan. Marami dito mga kakaiba.
Sana makatagpo ulit tayo ng ano ng dagat. Yung ano ng alimango. Hirap din yun hanapin, people. Ayun, kakaiba oh, tingnan nyo to. Dagat, halika. Nakita ako, oh, kakaiba. Basain natin to sa tubig. Halika, tubig. Basain ko to. Ah, diba? Sumunod siya. Oh, isang kakaibang bato. Yan ang mainam dyan pagka isang galing sa karagatan. Napakamahiwaga yan. Kaibigan ko ang dagat. Kaya pagka nandito ako, mga people, ako, sakit ang mata ko. <clears throat> Pero masakit na masaya. Alam mo nang may diferensya pang mata ko. <clears throat> Yan, oh, to. Ito, oh, oh, puting-puti, oh. Baka matagpuan natin uli yung ano. Sana magbuga ng, maraming binubuga ngayon ang dagat. Kasi sa kailaliman ng dagat, <clears throat> huhukayin niya yan. Yun nga lang, kailangan, ayun, malaki oh. Kailangan lang, maliksi ka sa pag, sa paningin. Dito nawala na rin yung ano ng tamilok, bahay ng tamilok. Balikan ko sana yung bahay ng tamilok. Baka sakali na makakuha na muli. Kasi Martes ngayon. Hmm, kakaiba to. <clears throat> Ay. Ang pangalaga. Tulad niyan. Ay, yun. Malaki oh. Ang lalaki ng mga mata ng dagat. Dito ko nakita yung ano, bahay. Iba rin to. Oh. Hmm. Ah. Baka makatagpo tayo muli. <clears throat> Sana pagbigyan tayo na mak makita nung ano, nung dagat. Yeah. Ay. Ito. Ito oh, kakaiba. Halika, kaibigan dagat. Bigyan mo ako tubig. Dali. <clears throat> Halika.
Dali ah. Kunti na lang. Oh. Bilisin mo yan. Come on. Ayun. Ah, iba rin oh. Lagay natin yan dyan. Ito, iba rin to oh. Mga people, naku, ang dami. Late na ako pumupunta sa dagat, people, kasi ano, ah, uh, yan, ang lalaki ngayon ng mga mata. Hmm. Mahilig lang talaga ako dito sa kalikasan, people. Yan na talaga ang ano ko. Pag pumupunta ako dito, binibigyan talaga ako ng marami. Kung ano-anong mga kalikasan, kung anong mutya, kung ano yung makuha lang. Kung ano yung binibigay sa akin, ay masaya ako. Masaya ako mamulot ng mamulot ng ganito. Sa ngayon, ito, mga katagpo ka dito ng mga kakaiba. Ayan. Ay, mata ng dagat. Ayan. Ayan na ang tubig. Lumapit na sa akin. Baka makatagpo tayo. Ay, leklay ng dagat. Aray, aray. Oh. Leklay ng dagat. Nakatagpo ulit tayo, mga friend. Ang ganda pa, oh. Ayan. Uy. Naabutan na niya. Nagpakitang gilas na. Uy, ang ganda nito, oh. No. Marami. Kakaiba. Ah, mga kinis. Oh. Wow. Mga ganyan people, oh. Ito pa nga, oh. Flat. Yan, oh. Parang ikaw na lang magsawa, ano? <clears throat> Hanap natin yung kakaiba. Ay, marami na ako niyan. Ito rin, oh, parang kakaiba. Pero lakad tayo. Ay, abutan, ha. Lipat muna natin. Ayan, dampot ulit tayo.
Puno na yung tsinelas ko dito naman. <clears throat> Hapon na kasi ako pumunta, people. Mga ano na. Kakaiba to. Kunin natin yung mga kakaiba. Ayun. Nasa ilalim na. Ayun. Malalaki na lang pinipili ko, friend. <clears throat> Ayan. Bayuko. Ito po ang bayuko. Oh. Paglaro na siya. Ayun. Tsinelas ko doon. Tingnan mo. Walang tao dito. Ay, bihira na lang tayo makapunta rito. Sulitin na natin to. Mga bigay ng kalikasan. Ay, mata, eh. Diba? Oh. Ito malaki. Ito malaki. Oh, laki. Oh, binigyan pala ako baso. Salamat. Mm-hmm. Oh, malayo na ako ah. Salamin tayo. Hindi ko na makita. Yan. Ay, haba na pala ng video ko, people. Mamaya naman ha. Iba naman ulit.